Hi guys, so we are going to have our breakfast. Nandito kami ngayon sa mall. And meron akong latte macchiato, tapos chocolate.
So, nakatambay lang kami dito kasi <laughs> parang bumabagyo na. Umuulan siya ng malakas. So, last day. <laughs> So yan, finally guys, tumigil na yung ulan. Diyan tayo pupunta. Tapos nandito tayo dun sa garden, Elizabeth Garden? Elizabeth Garden siya. So maglalakad lang tayo dito. Tapos pupuntahan natin yung kung ano man yan. Feeling ko church yan. Pero nakita lang namin yan actually. Tapos sabi namin meron pa naman kaming time na mag-explore ngayon. So kaya naglalakad kami papunta. Pero ang ganda dito. Lalo na sana kung iba-iba yung kulay ng mga ng mga leaves. Mas maganda. But yeah, <laughs> finally tumigil na yung ulan. So yan, palapit na tayo ng palapit. Tapos, ang ganda na ng araw, parang hindi, parang hindi na siya umulan. Nag-clear na siya. Tapos ayan o, nag-blue na talaga yung ating mga sky, sky. And parang nandito lang kami sa Canada. <laughs> Para lang siyang Canada. Dahil dun sa mga fall leaves. Pero maganda pa rin naman. Very picturesque. So let's go. Look! Ang cute! Ang daming maple leaf. Tignan nyo. Super cute. Parang Canada vibes lang talaga. Ayun siya. Super cute. Gustong gusto ko talaga yung ganitong vibes ng fall. Ang ganda. Super ganda. Tapos, ito yung parang back view. Ang ganda. Ang ganda, no? Parang hindi nga nakaka-capture ng camera ko yung ganda niya eh. Kasi, mas brown pa yan yung mga yan. Ang ganda. Maganda siyang picture spot. So, if ever nandito kayo, maganda siyang picture spot. So, ayan guys. Close up look dito sa Basilica. Um, para siyang yung ano, Saint Joseph Oratory dun sa may Montreal. Kung familiar kayo dun, ganun siya, yung green na dome niya. So, papakita ko na siya sa inyo kasi parang close. Para siyang nakasarado. Tapos walang tao. Doon ako nagtataka dito kasi, di ba dapat naka-open lagi yung church? Pero ito, parang sarado. So, yeah. Pero maganda naman siya. But yun nga, hindi siya ganun kalaki. Mas malaki yung Saint Joseph. Pero maganda rin to talaga. No doubt. So, ayan, mas malapitan. Ganyan yung design niya.
Ayan, parang merong, ang tawag dito, dyan oh, parang mga arc-arc. Tapos ayan, gothic, parang gothic style ba to? I'm not too sure. Pero sobrang ganda. Tapos sarado nga siya. Unless merong ibang entrance to. Pero feeling ko ito na yung entrance niya. Kaso sarado, ano ba yan? Sayang. Gusto ko sanang makita yung loob niya. Tapos, tignan niyo naman, parang hindi na maintain. So, hindi ko sure kung ginagamit ba to. Kasi tignan mo, madumi. Lalo na yung front niya, madumi. Ang ganda pa naman. Pero tignan natin yung sign dito. Ayan. Entrance. Saan daw yung entrance? Number six. C T C. Ah, nandun kami. Parang nasa likod tayo pala. We'll see. Discover natin. So, ayan. Ito yung side. Malaki din talaga siya. Kaso, hindi namin mahanap yung ano, yung entrance. Gusto talaga namin makita yung ano niya, yung loob niya. Ayan o. Maganda. Maganda tong oratory na to. Kaso sarado. So, yan yung mga kasabayan namin. Sila, sila mga ate. Feeling ko hinahanap din nila yung entrance. Kaso nga, hindi namin ma-figure out. Nag-ikot-ikot na kami dito. So, malamang close talaga siya. Pero, try natin. So, ito pala yung entrance. Pero, tignan natin kung merong entrance fee. Dimanche, lundi, nine. Ah, meron silang mass ng nine. In French. Okay, let's see. Pasukin natin ang mahiwagang simbahan. Feeling ko dito, no food allowed. Oh my gosh. Ah, okay. Malaki talaga siya. Ayan. Ito pala ang kanyang entrance. Tapos, ayan siya. Ah. So, parehas talaga siya dun sa mga ibang churches na nakita natin, di ba? Ayan, oh. Ganyan lang yung pinaka-church or pinaka-entrance niya. Tapos ganyan pa din yung mga upuan nila. Hindi, parang hindi komportable. Pero maganda rin, tignan niyo. Ayan yung parang ano niya. Diba? Maganda. Okay, magpe-pray muna tayo para ano, Para may silbi yung pinunta natin dito. Okay guys, so ayun, bumubulong na, bumubulong na naman ako. Pero gusto kong ipakita sa inyo to kasi nagagandahan ako. Hindi ko alam kung anong tawag dyan, pero gandang-ganda ako. Oh. Ayan. So, tapos, eto yung side ng church. Tapos parang may mga nagdadasal doon sa area na to. Diyan, banda dyan. Diba? Maganda. For sure, meron pa tong mga, kung mga anik-anik. Kasi ang laki eh. Ah, uh, tapos may mga nagsisindi ng kandila doon. Pero explore lang natin, lakad-lakad tayo kung anong meron dito habang, habang nagdadasal. Ah, ayan. Sino to? Si Mama Mary. Si Mama Mary pala yan, girl. Okay. So, habang naglalakad-lakad ako, di ba? Kasi meron yung parang belief na pagpupunta ka daw sa isang church, like first time mong magpunta sa isang church, hihiling ka daw tapos magkakatotoo siya. So, nagawa ko na yan before nung nagpunta ako sa Italy dati. Meron akong pinag-pray or pinag-wish. Tapos nagkatotoo siya. So ngayon, dun sa lahat ng mga churches na pinuntahan natin so far, iisa lang yung ano ko, yung prayer ko. Pero wait lang, ang ganda oh. Isa lang yung prayer ko. So hopefully, hopefully magkakatotoo siya. Pero I trust God na mangyayari siya. So parang inaano ko na lang, pinapasure ko na lang kay God. <laughs> Pero I know that He will give it to me, that He will bless me. Thank you, Lord.
Okay, lunchtime, guys. So, meron kaming nakitang Thai food. I mean, Thai restaurant. So, order kami ng fried rice. Tapos, um, sino ko na ganito na na? Kalimutan ko yung tom yum. Oh my God, sarap. Enjoy! So, ayan guys. Um, tapos na kaming mag-lunch. So, bumalik ulit tayo dito sa city center. So, maglalakad-lakad tayo. Bibili kami ng mga pasalubong. Tapos, kakain ulit ng waffles at saka fries for the last time. So, yeah, yun lang habang nag-aantay ng oras kasi mamaya pa naman yung flight namin. Okay, first stop. Bibili ng mga tsokolate. Ito yung nabili ko na ma- maganda. So, ito yung bibilhin ko. Four pasalubongs. So, five for fourteen euros. I think yan yung kukunin ko. So, ayan. Nakuha ko na yung lima. Tapos, magtitingin-tingin pa tayo dito. Meron silang ganito. Oh, cute. Parang may cartoon characters. Para siyang um, comics. Uy, Philippines. Philippines.
Ah. Okay. More chocolate. Nag-iisip kami kung anong bibilhin pasalubong. Ooh, cute. Mm, pancake. Na nougat. Mm, tapos, mm, meron din silang mga ganyan, tablets. Tapos, eto, maganda to. Pang ano, pang distribute. Kaya, sa work. Maganda yan. Tapos, meron silang ganito. Maganda rin to eh. Meron din silang ganito. Yung parang nung <laughs> bata tayo, no? Kasi iba-ibang flavor. Nice. So, magtitingin tayo dito. Hindi ko pa sure kung ano. Parang maganda rin to. I know. Ang ganda. O kaya ito. Parang padlock. Rustic. Iba-iba oh. Tignan mo. Tools. Nice. O kaya yung mannequin piece. Okay, so kain ulit tayo. So, nandito kami sa Waffle Factory. Magwa-waffle ulit tayo. Tapos, nag-coffee lang kami. So, ibang klaseng waffle naman yung kinuha namin ngayon. So, dati yung Liege na waffle yung kinukuha namin. So, parang ito yung parang regular ata nila. So, mas malaki siya. Try natin. But, parang ang sarap kasi ang daming mga whipped cream. Ah! So, let's do a taste test. Mm. Crunchy yung waffle niya. And, try natin with yung ano. Mmm. Masarap. So far sa lahat ng waffles na kinain namin, ito yung pinakamasarap. Mm, highly recommend. Ayan yung place. Malapit lang siya dun sa Manneken Pis. So, worth it. Okay guys, so appreciate natin ang Grand Place for the last time. Tapos medyo uminit na rin siya, so maganda na rin. Ayan. Gusto ko lang siyang ano, titigan ng titigan <laughs> habang nandito pa tayo before tayo umalis. Tapos marami na rin tao. Ayan, ang ganda. Woo! Okay, so we're looking for tote bags. So yung mga ganyang tote bags nila, seven euros. Tapos ito, six euros. Tapos ito, seven fifty.
Tingnan nyo. Maganda siya. Okay. Good. Tapos meron din silang mga sombrero. Mahal, nine euros. Mahal ng benta nila dito, man. So, meron din pala sila dito sa loob. six euros lang. Mas maliit konti, pero okay din yung quality. Hindi gaya dun sa iba na ano, parang masisira. Tapos meron sila yung mga maliliit, cutie. Ayan, six euro yung mga ganyang klase. A few hours later, so ayan, naglalakad na kami papunta dun sa train station. So, mga twenty minutes na walk para makatipid. <laughs>